Mga video na? Oo. So, Sinubok sa ano? Sa bulog? Sa lila? Inahawakan ko nga. Hawakan mo naman pera. Ano ba sa Gined, video mo? Wala na lila. Baka masagat sa ano. Wala naman dito. Dito ako sa ginig. Magvideo. ano o. Ano yun sa news ate yung kinukuha nila ng video? Ano yan? YouTube. Hindi. Alam eh. Meron niyo yung programa sa GMA? Yun. Sete. Yan. Ito si Kuya Jun. Helper. Nano extra. <laughs> <Kristen>! <laughs> Assistant. Assistant. Eh Ikaw pala yung extra, Anong, no? Extra, extra. <laughs> Tagahawak. <humang, laughs> <laughs> Malibela. Malibela. drive Ring, ring. Ayan. Sige. Sige. Picture yung ang ginaw-ginaw. <laughs> ang Sa Ate pre. Lumalabas na ang pakit pa rin. Pakit pa rin. Pakit itong gulong. Ilan ang butas naman ano? Tatlo lang. Tatlo lang. nila ano, pinalitan na yung interior. Magkara yung butas? Libre. Ha? Libre. lang. Sampu lang? Sampu Masukli pa tayo. Pinalagyan mo na rin sana mahal ng oil. Para hindi stiff. Oh, so, ang ganda ng motor. Oh. So, pakita natin yung damage. Pakita mo yung ano? Damage. Yung no, mga damage. damage number damage one. Damage number one. Ayan. See? Okay. Dito. Damage number two. Ayan. Number three. Damage number 3. Damage number 3. Ayan. Saan pa yung damage niya? 4. Hindi makita, three. no? O, ayan. Gas, mm -hmm. yes, gas. Sa I may, man. ano, sa may, may, yun. Man drive. O, red, ang natan. Ayan. Damage number 4. Ayan. Hindi makita. Ayan. O. Kita? Sabi mo, pakita mo yung upgrade. And damage yung ano, nawala yung tornillo sa likod. Ah, sige. Yung mga bagos. Bago. Ay, pati yung ano. Damage. Yan, number five. Wala na yung kanyang tornillo. <laughs> Nagalot lang ni eh. Four. Pati na yung... Talib. tinali lang yan ni Romano. Pati na yung nakasakay ko ng Ah. May kamot number one. Sure. Eh. <laughs> Yun. Upgrade. Nag-iisa. Upgrade. Nag yeah. <laughs> Wala na. Ito pa damage. Wear out na.